Yung pusang lumalandi. Kaya umiyot. Ah, ano? Ha? Luna, dito man. Luna. Ayun, ang sabi ko hindi sa akin. Ayun. Yan, sige, sapukin mo yan. Oh, ale, sige, sapukin mo. Sapukin mo. Sapukin mo ah. Maingay eh. Sige, ale, sapukin mo. Sapukin mo, kagatin mo. Ale, sapukin mo ah. Oh, sige, kagatin mo, hilahin mo yung tenga. Maingay. Oh, ale, sige, sapukin mo. Oh, sige. Sige, boxing mo na. Boxing mo doon. Oh, <laughs> sige. Ah. <laughs> Ayan na, napipikon na. Sige, hilahin mo yung tenga. Hilahin mo. Kagatin mo. <laughs> Ale. Hilahin mo yung buntot. Hilahin mo yung buntot. Ale, sige, kagatin mo. Eh, ah. <laughs> Luna, ano yan? Iba naman yung ginagawa mo. Hindi ka naman lalaki eh. Sige, sapukin mo. Hmm, sige, sapukin mo. Wala, sige, lumalaban na yan. Ala, lumalaban na sa'yo. Ala, lumalaban na. <laughs> Ano, nasapok ka? Ano, ha? Ano? Ano, nasapok ka? Ano? Ala. <laughs> Ayan, sige. Sinapok ka na. Ano, ano, ha? Laban ka pa? Laban ka pa? Shh! Walang tahulan. Luna, huwag maingay.